Maaga akong bumiyahe para sa isang therapy sa Carmona, isang stroke patient na matagal ko nang gustong i-therapy at nagdaan ng birthday niya ngayong August. Nagulat ako sa mga sinabi niya sa akin after ng therapy session niya na hindi ko akalain gano'n na maging reaction ko.
Miss niya, oo, miss ko na.
<laughs>
Yung pag-therapy niya sa akin, 'di pag umalis ako, eh, tulungan mo sa labas kung hindi ko ba tinutulungan ang sarili ko, eh, di wala na ako, nakahon na ako sabi ko.
Hmm, hmm. Mm, totoo. <laughs> Talagang nami-miss niyo na talaga ako.
Oo, miss na kita, sabi ko gusto ko na makita yun.
<laughs> <laughs> Salamat naman tay, ako na may natuwa sa'yo. <laughs> Basta ika'y gagaling tay, unti-unti talaga gagaling ka, huwag kang mag-alala.
Hmm.
Antayin, huwag ka lang magmadali ha. <laughs> Antay-antayin mo lang kasi kailangan pa natin gumaling yung mga buto mo, mga ugat mo.
Hmm. Tatawa ng tawa mga inaanak ko. <chuckles>
<laughs> May nakaka-miss pala sa pagte-therapy ko.
Oo.
<laughs> Ayan, souvenir ni tatay.
<chuckles>
<laughs> Meron akong katibayan tay. <laughs> Na-miss niyo ako.
Naka-record?
<laughs> Opo.
<chuckles> Sabi ko, miss na kita.
Sige nga, ano sabi mo? <laughs> Miss daw ako ni tatay.
Pakbay.
<laughs> Paakbay daw, oh.
<laughs>
Ayan, si nanay, oh. Dalagang dalaga. Mataba ka, nanay. Mataba na kayo.
Tumaba na nga ako. Kasi
Oo nga. Iba yung ano mo, face mo kasi.
Matutumba ako.
madami na nga ako na.
Eh, matutumba ako.
Oh. Hindi yan.
Tumataba-taba na ako.
Nakakaakbay sa dalaga.
Dala na.
<laughs>
<laughs> Para ko ng tatay. Tatay! <laughs> Hindi, tatanda rin ako katulad nyo, no? Di ba, nanay? Ate si tatay, oh, di ba? Enjoy mo lang stroke mo, tay. Oh.
Ayoko i-enjoy ang stroke.
Birthday niya nung nakaraan. At saka si nanay.
Noong 18, 18.
18, August 18. Happy birthday to you.
Si nanay, si Mrs. 20.
Happy birthday to you. Si nanay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Bisoy, asa naman si Bisoy?
Ayan, kantahan na lang kita kahit belated na. <laughs> Kaya enjoy life lang po. At saka pray to God, ha? Para gumaling.
Hmm.
Yung kamay niya to, oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh, medyo malambot na yung kamay niya.
Ah, ba't mo nilipat?
Hindi na naninigas.
Hindi ka nangangaway sa akbay ko.
Ha? Hindi naman mabigat, oh. Kasi oh, hindi ko siya makaupo ng diretso, bumabaksak pa yan, kaya kailangan niyang humawak sa akin.
Okay lang.
Kung hindi, hihiga siya mag-isa. <laughs> Kaya inaano ko siya kung anong bigat ng katawan niya, oh. Kasi syempre yung balance niya. Pero magaan na si tatay, no? Magaan ka na, tay. Dapat pala, nay, lagi kayong dalawa ganito. Ganitong posisyon.
Eh, hindi nga ako pwedeng ano, ano, maano yung likod ko.
<laughs> Ha? Uupo ng ganito?
Yung ano ko siya, yung bubuhatin.
Oo. Hindi, pagka umuupo kayong dalawa, parehas ganito lang, oh. Hmm.
Hindi nga yung bubuhatin siya na ano.
Ah, yung pagbubuhatin, mabigat.
Oo, hindi pwede ako na ano.
Kaya ka tayo, mag-aral ka magbuhat mag-isa.
Oh, di kita mukha namin.
Hmm.
<laughs>
Talagang magkamukha tayo, mukhang mga kamag-anak ata tayo, ah. <laughs> Ay, salamat.